Ay, nako.
Ay, naku na. Ganda-ganda nga rod ng ulap o clouds. So, what's up, guys? Magandang magandang umaga, guys. Ayun, tuloy pa rin tayo, guys, sa paghanap buhay. Hindi pa natapos yung October. October 10 natin. Nadagdagan pa. So, andito ako, guys, naglalakad ako sa unang-unang sa binalog ko nung dati, guys, na sabi ko eh kahit malayo ay sulit naman. Yun, ito yung daan na yun, guys. So pupunta kami dun, guys, sa pinuntahan namin, pero mas malayo pa doon. So abang-abang tayo, guys. Pinakamalayo yun, guys, pinakamalayo din. Kung mas malayo yung pinuntahan ko dati na binalog ko, mas malayo yung pupuntahan namin ngayon, guys. Ito yung daan na yun. So abang-abang tayo, guys, abang-abang tayo. So ayan, guys, naalala nyo dati yung view na yan, guys, is dami-daming mais yan, guys, di ba? Nakita niyo sa vlog ko. Yung sabi ko eh mas malayo yung dito din ako dumaan, guys, eh, nang ano ba yung sinabi ko nung, basta nakalimutan ko na, guys, ang sinabi ko. Yan, puro mais yan dyan ngayon. Wala na siya, guys, mais na harvest na siya.
May kiat-kiat dun guys. Sarap kumuha. Alala pa yung dati guys yun. Kumuha pa kami ng dalandan ba yun guys sa pinuntahan namin dati. Yung dadaanan namin yung guys. Ewan ko lang ngayon kung marami pa siyang dalandan, kung pwede pa magnakaw ng dalandan dun. Tapos yung buko dyan sa may daan. Ko lang alam kung may bunga pa siya guys. Yan guys oh. Yan yung kagandang umaga. Pero sa Maynila guys, eh, nakapunta ko sa live ni Totoy Pintan kaganina bago ako umalis eh, maliwanag na doon. Dito ay paliwanag pa lang. Hoy! Ayun na ang mga kasama ko. Naglalakad na sila, nauna na sila lumakad guys, pero naabutan pa namin. So, napakaganda talaga ng view dito guys, banda dito. Ito na naman guys siya. Matanda na kasalubong namin nung nakaraan. Saan punta mo, Uncle?
Ha?
Saan punta?
Tagal. Mag-spray lang.
Awang pa ito, Uncle. Madi ka pa mabali mag-spray.
Saging?
Ay, sasaging.
Saging.
Ayun guys. And then dati nakasalubong na yung matanda guys. Yan. Dati puro mais yan. Ngayon guys, wala nang mais. Na-harvest na siya lahat. Dito, na-harvest na rin. Kasi ang view na yan guys. Nakita niyo na rin sa vlog ko. Yan, yung bundok na yan. Yan, so dadaan ulit tayo. Hindi, vlog na ulit. So ibig sabihin guys, may part 2 guys to. May part 2. Yan. So abang tayo guys.
Magmagmag.
So guys, naalala nito guys. Ito na yung balite guys na binalag ko dati guys, na sabi ko eh, tabi-tabi po. Oh, ayan. Yan siya guys, dinaanan na namin siya ulit.
Ikaw naman.
Tapos yung nyug guys, ayan na siya. Yung nyug. Oh, kita nyo guys. Yan, dadaanan lang namin siya guys.
Malayo pa.
Tapos yung pinunta namin guys sa vlog ko guys, eh dyan naman siya sa baba. Ito lang siya. So mas malayo pa rin yung pupuntahan namin.
Kaduan na ka no, kaduan na lang sa Pasko. Ne. Nila kay kang katante ah. Apa yung nanay ko na? Manila? Manila. Pandan ko alam. Ano makarelease ka di ata?
Yan, naalala ito guys. Dito yan oh. Teka lang guys, rotate natin. Yan, dyan kami pumunta. Yan, dyan kami dumaan guys, di ba? Diyan kami pumunta guys, sa malayo na yun guys oh. Pero kami, dito pa kami guys, diretso pa kami dito. Yan. Diretso kami. Doon kami kumuha guys. Yan. Pinuntahan namin. Tapos dito naman kami pupunta ngayon guys. Yan. Ayan guys oh. Yan ang pinakamagandang view dito sa taas. Mas maganda pa doon guys sa pupunta namin. So magalaw yung kamay ko.
Hindi ka mo ah. Di na pa
Pa guys, napakaganda. So guys, hindi pa kami nakakarating sa aming pupuntahan. Ayan. Dire-diretso pa rin kami guys. So dire-diretso pa rin kami sa paglalakad. Kung wala itong mais guys, kitang kita yung view dyan sa baba. Yan, nakita nyo guys. Kita nyo yung view. Ganda ng view dito sa taas guys. Tingnan nyo dito guys. Patong tayo dito sa ano, sa taas ng mais. Patong tayo dito para makita. Yan. Diba guys, napakaganda. Kuya Bio. Bio ni Linlen? Ay, mabalinin naman pala atoy. Akala ko ba papakyaw atoy?
Hindi naman pinapakyaw. Hindi daw, pakyaw ito. Arawan.
Ay, arawan na lang. Sabi nung nakaraan ni Kuyang Bio, papapakyaw niya. When? So grabe guys na pakalayo. So makakagawa tayo guys na ano pa. Makakagawa tayo guys ng video dito na part 2. So dito pala guys yung pinakamaraming puno na bukid. Ito rin yung pinakamalayo nga lang guys. Dito guys, yung may mga madaming, may mga unggoy pa dito guys, may mga unggoy. Unggoy.
Dito guys, marami pang unggoy. Dun sa kabila kasi guys, wala na dun eh. Dito sila pumunta kasi dito guys is marami pa ditong puno. So abang-abang lang tayo guys, abang-abang pa tayo guys, abang-abang. So this is a nice view guys. Nice view. Yan. Spot na yan guys. Yan dito madaming unggoy guys. Yan sa mga gubat na yan. Diyan sa mga gubat na yan guys, so, sa baba. Yan, dyan madaming unggoy. Ayun guys, so yung hinarvest namin guys na nilagnat ako. Na nag-uulan, nag-harvest kami. Ayan, yun nasa baba. Ito. Yan, dyan ako nilagnat guys. Nag-uulan na nag-harvest kami. Ayan, oh, yung sa baba na yan. So, napakalayo. Napakalayo pa lang siya guys. Napakalayo pa lang pupuntahan namin. Pero ganda dito guys, ang sarap ng hangin, ang lamig. Para ka rin umakyat na sa Baguio. Sa lamig ng hangin. Malamig siya sa katawan. So ito na yung pinakatuktok. Dati doon lang ako nagpa-vlog guys. So bundok-bundok na yun sa unahan. Kaya umabot na tayo dito guys.